Hawak mo na sa iyong kamay, ngunit biglang bumitaw. Isang panalo na lang para sa Beermen kaya marami ang nagtanong kung ano ba ang nangyari at ganoon ang kinalabasan ng kanilang huling tunggalian. At ang mga manlalaro sa S M B may kani-kaniyang pahayag, dahilan o kasagutan. Oras na bang magpanik o pinapasarap lang nila ang laban?
Finally a touch for June Mar. Trollano for four. It's good. Jericho has it. Six to score here. Jericho wants four. Will get it!
Unahin na natin itong si June Mar Fajardo. Diretso sa punto. Flat start kami, sabi ng The Kraken. Aminado siyang hindi handa ang team pagpasok ng Game five at yun ang dahilan ng pagkatalo. Walang palusot. Mayroon daw talaga silang mga naging mental lapses at hindi uubrang ganoon dahil handang mag-capitalize ang kabilang koponan. Bagaman nakapagtala pa rin ng double-double, alam niyang ito pa ay kulang.
C J on the attack. Easiest bucket on the night for June Mar. Drive misses another layup. June Mar is there to save the day.
Pero ang masakit, si C J Perez muli na namang nanlamig. Limang puntos lamang ang kanyang naitala noong ikalimang laro. Masasabi ba nating itong si The Predator ang barometer ng S M B? Gayunpaman, matatag pa rin ang loob at alam niya kung paano mareremedyohan ang nararanasan. Patuloy lamang daw siyang magiging agresibo. At ang tanong ng mga fans, kailan siya magiinit ulit? Ito ba ay sa Game six?
We know T N T also a defensive team, right? They're one of the best defensive defensive teams in the league. That time a wide, pretty much a wide open layup for C J Perez.
At si Jericho Cruz, hindi nagpatalo sa emosyon. Hindi naman nga raw siya iyakin at sore loser. Class act nga itong si Jericho, intense sa laro pero kalmado pagkatapos. Ang ganitong pananaw nga ang babaunin nila ngayong ika-anim nilang laro. Iwanan na ang nakaraan at focus na lamang muli sa kung ano ang nasa harapan.
Jericho, his signature shot is good again. Cross to Jericho. Cruz loses his defender and hits the one-hander.
May pag-amin naman ng S M B sa mga bagay na sa tingin nila ay pagkukulang nila kung bakit ganoon ang kinahinatnan ng huli nilang laban. Ang kinagandahan lamang ay nasa kanila pa ang bentahe sa serye. Twice to beat pa sila. Ito na marahil ang kanilang wake-up call. Tatanghalin na ba silang kampyon o ipagpapaliban muna sa Game seven ng koronasyon? Ano sa tingin ninyo?
Report C J with it now. The pass to Rodney Brondial, and Rodney throws it up, misses. Wins the rebound though, as they will get another crack at it. Marcio open, three-point shot is down. C J off the spin. The emergency pass. Jericho to be the buzzer. It's good. They won't go Down without a fight.
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball, at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panonood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.